Mas maganda kung yung mismong E C U nyo ang ipaparepair nyo. Huwag na kayong makipag-add swap. Ayun, magpapalit tayo ng harness. Kaya ang mangyayari dito, baklas lahat to. Babaklasin natin lahat yan. Na skeleton ang ititira natin. Tapos, uh, i-install natin yung bagong harness niya. Ngayon, bakit nga ba, ba papalitan ng harness? Uh, second hand daw nabili to. Tapos, uh, damage yung mga wire niya. Mga naglu-loose, gano'n. Nagkakaroon ng problema minsan. Kaya, uh, pagdesisyonan niya na palitan ng harness. Ngayon, uh, babaklasin natin yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo pagbaklas na. So, ayun mga brad, uh, natanggal na natin yung uh, lumang harness. At na-install na natin yung bago. Ayan, bago na yan. Ito nga pala, repair na yung ano niya, E C U. Ayan. Kaya niya rin pinapalitan ng harness kasi naging cause ng sira ng E C U niya yung harness. Marami na kasing tapping na ginawa. Tsaka, ayan, no. Tignan mo yung salpakan ng E C U niya. Ayan, marami ng tapping na ginawa kaya pinapalitan niya na para sigurado siya. Ayan, ayan, na-install na natin yung harness na bago. Ang problema na lang natin, itong uh, ano niya, sa stator ng wire. Uh, titignan natin kung maka-order tayo ng, ng AdPro para makonekta natin dito. Kasi kung puputulin natin tapos splice lang, pangit. Kaya papabili tayo ng AdPro na pang Aerox. Nakakabit na, tetestingin na lang to. Tapos kakabit muna natin yung battery. Ayun, sa mga ano, uh, version one na Aerox. Uh, sa mga magtatanong pala kung magkano pagkakabili rito sa harness, nasa eight thousand daw mahigit. Bagay sa Gravis, uh, nag-canvas din kami, nasa ganun din ang presyo. Yun lang, uh, by order kasi, uh, manggagaling pa ng Thai- Thailand o Indonesia. Kaya meron tayong customer na magpapalit ng harness, uh, waiting pa rin siya hanggang ngayon. Yan. Kaya doon sa mga magpapa-install ng M D L, outdoor, na ingat kayo sa mga installer, ano, dapat yung uh, uh, ano yun nila yung ginagawa nila. Nasa tama yung pagkaka-install. Kasi nada, katulad nito, nadali yung ano niya, E C U.
Okay na yan. Ito nga pala, ginawang uh, one, one fifty c c na Gravis. All stock ba yan?
Ah, stop.
Uh, napupush start.
Start. Ano?
Push start yan. O, check push start. one fifty c c. Check natin kung napupush start. Sige. Ayun, napush start. Against the light. Anong size ng block?
fifty-seven.
fifty-seven block. Ayan, na-start naman siya. Bali, ang odo kasi nito, ilan na odo nito?
ninety.
ninety thousand, uh, eighty-five thousand.
Ah, eighty-five. eighty-five thousand.
Ayun, pina, imbis na magpaparefresh siya, pina one fifty c c niya na. Goods pa naman yung ano niya, makina niya. Ayun, na-start siya. Doon sa mga nagsasabi, hindi daw ma-start. Ayan, na-start naman. Maski sa amin, one sixty, na-start namin eh. Labo nung camera ko. Ba't lumabo? Uh,
Medyo masikip pa yung block eh.
oo, oh, may break-in pa, ano. Ilang, ano,
three thousand, odo.
three thousand odo, break-in. Bago niya iwalwal.
Pero ina-idle ko muna ng ano, twenty minutes para lumapat muna kahit pa paano bago niya paandarin.
Ah, uh, bago pa rin. Once, uh, hanggang sixty lang ang ano niya, no?
fifty sixty lang.
fifty sixty ang palo dapat para ma-break in ng maayos. Yung sa amin, maganda pagkaka-break in. Talagang pagka in-start mo, start kagad siya. Ngayon, tetestingin na lang to. Ito yung lumang harness niya. Tetestingin ko na lang tong pagkakalagay ng harness ko. Ikakabit ko muna. Tapos, uh, balikan ko kayo mamaya. So, testingin na natin mga brad. Yung pinalitan natin ng harness, ayan, goods na siya. Wala na error niya. Bali, ang pinalitan nga pala rito, harness, E C U. Ito yung E C U na nakabili siya ng uh, swap, add swap. Eh, wala, bumigay rin kagad yung add swap niya. Tapos, uh, yung stator niya, medyo palitin na kasi. Kaya, yun, pinalitan na rin ng bago para all goods lahat talaga. Yan, running na siya. Kaya pinalitan ng stator kasi yung pinaka-terminal niya uh, talagang pudpud na pudpud na. Pakikita ko sa inyo sa picture. Yan, medyo tutong na yung wire niya. Ma, tsaka itim-itim na. Baga talagang busted na yung wire. At uh, sinubukan namin i ano ano i Ipa-rewind. Kaso sabi nung uh, uh, nagre-rewind, kung papalitan daw ng ano yon, mas maganda bago na. Kaya bumili na lang siya ng bago. Ayan, sa picture. Okay na. Ayun, for awareness lang, no, dun sa mga naka Aerox version one na may problema sa E C U nila, yung nasira, gano'n. Tapos may mag-aalok sa inyo, add, add swap. Ah, ito kasi galing sa customer natin to, no? Nakipag-add swap siya. Ang problema lang nito, uh, hindi tayo eksperto sa E C U, ah. Pero kahit pa paano nakaintindi tayo. Ito kasi na double repair na to eh. Oh. Ayan, kung makikita nyo, uh, hindi na siya stock. Hindi na original to. Nagka-problema siya sa starting or charging. Tapos pagdating sa likod, sa mismong uh, computer box na niya, may repair na rin dito. Kaya doon sa mga uh, naghahanap ng E C U, uh, mas maganda kung yung mismong E C U nyo ang ipaparepair nyo. Huwag na kayong makipag-add swap. Kasi katulad sa nangyari to, yun lang.